Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Kumusta ka na? Alam kong maraming nangyayari sa buhay natin araw-araw. Pero sa gitna ng lahat ng yan, nais kitang anyayahan na huminto muna sandali at maglaan ng oras para sa Diyos. Kung nahanap mo ang video na ito, hindi ito aksidente. Maaaring ito ang mismong sagot sa panalangin mo o paalala ng Panginoon na hindi ka niya nakakalimutan. Kaya bago ka magpatuloy sa araw mo, samahan mo ako. Makinig tayo sa salita ng Diyos at manalangin. At kung sa tingin mo makakatulong ito sa iba, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Tara, magsimula na tayo. Ano ba talaga ang mahalaga sa Diyos? Hindi niya hinahanap ang pagiging perpekto mo. Hindi sukatan kung gaano karami ang alam mong Bible verses o kung gaano kaganda pakinggan ang panalangin mo. Ang tinitingnan ng Diyos ay puso mo. Hindi yung panlabas, hindi yung kaya mong ipakita sa ibang tao, kundi yung totoo, yung hindi mo kayang dayain, yung nasa pinakaloob mo, kung saan naroon ang mga emosyon, hangarin, at tunay mong pagkatao. Doon tumitingin ang Diyos at ang hinahanap niya, hindi ang galing mo o achievements mo, kundi ang katapatan mo. Ang pusong nagsasabing, "Lord, kailangan kita. Hindi man ako perpekto, pero gusto kitang sundan." Iyan ang pusong hinahangaan ng Diyos at iyan ang pusong laging tinatanggap niya. Gusto niya ng pusong nagsasabi, "Panginoon, kailangan kita. Panginoon, gusto kita. Hindi ko pa alam lahat, pero pinipili pa rin kita." Ganiyang puso ang gumagalaw sa puso ng Diyos. Isang pusong mapagpakumbaba, isang pusong handang matuto, isang pusong bumabalik sa Kanya, paulit-ulit, kahit ilang beses nang nadapa. Makikita natin ito sa buhay ni Haring David. Hindi siya perpekto, malayo sa pagiging banal sa panlabas. Nagkasala siya, nasaktan niya ang maraming tao. Pero alam mo kung bakit siya tinawag na tao ayon sa puso ng Diyos? Kasi kahit gaano siya kahina, hindi siya tumakbo palayo, tumakbo siya pabalik. Hindi siya nagkunwaring okay. Inilapit niya ang lahat: pagsisisi, kalungkutan, tuwa, takot, papuri sa Diyos. Pakinggan mo ang ilan sa mga panalangin niya. Naway maging kalugod-lugod sa iyo, O Panginoon, ang mga salita ng bibig ko at ang mga laman ng puso ko.
Awit 19 verse 14. Hindi lang panlabas, pati yung iniisip at nararamdaman natin sa loob, mahalaga sa Diyos. Siyasatin mo ako, O Diyos, at subukin mo ako. Alamin mo ang nilalaman ng puso't isipan ko. Awit 26 verse 2. Handa siyang ipasuri ang sarili niya sa Diyos. Ganyan ang pusong gustong magbago. Lumikha ka ng malinis na puso sa akin, O Diyos, at baguhin mo ang espiritu ko. Awit 51 verse 10. Sa kabila ng kasalanan, humingi siya ng panibagong simula. Buong puso kitang hinahanap. Itinatago ko ang salita mo sa puso ko upang hindi ako magkasala laban sa iyo. Awit 119 verse 10 to 11. Hindi lang emosyon ng puso. Diyan dapat nananahan ang salita ng Diyos. Kasi ang totoo, lahat ng bagay sa buhay, nagsisimula sa puso. Kung bakit ka natutuwa, kung bakit ka nasasaktan, kung bakit ka naiinggit, kung bakit ka nagpapatawad, lahat ng yan galing sa puso. Kaya sabi sa Kawikaan 4 verse 23, higit sa lahat, bantayan mo ang iyong puso, sapagkat iyan ang pinagmumulan ng buhay. Paano mo binabantayan ang puso mo? Anong mga salita ang pinapakinggan mo araw-araw? Anong klaseng content ang madalas mong panoorin? Sino ang madalas mong kausap? Ano ang iniisip mo kapag mag-isa ka? Dahil ang lahat ng yan, may naitatanim sa puso mo, at ang puso, parang hardin. Kung anong tinanim mo, yun ang aanihin mo. Kung salita ng Diyos, panalangin, at pagsamba ang itinanim mo, tutubo ang pananampalataya, kapayapaan, kabutihan, at lakas. Pero kung pabayaan mo lang, tutubo ang pride, takot, inggit, bitterness. Kaya kapatid, bantayan mo ang puso mo. Linisin mo ito. Punuin mo ito ng katotohanan. Hayaan mong ang banal na espiritu ang magpahubog sa'yo. At ngayong umaga, sama-sama tayong manalangin. Isang panalangin mula sa puso, para sa Diyos na tumitingin sa puso. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo ngayon. Dala ko ang buong puso ko, buo man o wasak, maayos man o gulo-gulo. Alam mo, Panginoon, hindi ito perpekto. May mga sugat na hindi pa naghihilom. May mga takot na hindi ko kayang sabihin kahit kanino. May mga sulok ng puso ko na madilim pa rin hanggang ngayon. Pero kahit ganito, iniaalay ko ito sa iyo. Iyo pa rin ang puso kong ito. Lahat ng parte, Panginoon. Ang bahagi nitong masaya, ang bahagi nitong pagod, ang bahagi nitong halos sumuko na. Alam ko, ikaw lang ang kayang maghilom sa mga puwang na hindi nakikita ng mata. Ikaw lang ang nakakaabot sa mga lamat na pilit kong tinatago. Kaya't binubuksan ko sa iyo ang puso ko, Lord. Banal na Espiritu, inaanyayahan kita ngayon. Pumasok ka sa puso ko. Linisin mo ito. Tanggalin mo ang lahat ng hindi naaayon sa kalooban mo. Inggit, pride, galit, tamad at takot. Lahat ng ugat ng kasalanan, bunutin mo. Ang mga panlalamig, palitan mo ng apoy. Ang mga paninibugho, palitan mo ng pag-unawa. Ang mga galit, palitan mo ng kapatawaran. Turuan mo akong magpatawad, Panginoon. Hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil pinatawad mo muna ako. Ayokong manatiling bihag ng sama ng loob. Ayokong hayaang kontrolin ng nakaraan ang kinabukasan ko. Gusto kong maging malaya. At ngayon, Panginoon, iniaabot ko rin sa iyo ang mga taong sugatan. Yung mga tahimik lang, pero puno ng hinanakit. Yung mga iniwan, tinanggihan, binaliwala. Lord, yakapin mo sila. Iparamdam mo na hindi sila nag-iisa. Hawakan mo ang puso nila. Hipuin mo sila sa paraan na tanging ikaw lang ang makakagawa. Pagalingin mo silang tulad ng paggaling na ginagawa mo sa akin ngayon. Katulad ng sinabi mo sa Filipos 4:7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ay mag-iingat sa inyong puso at isipan kay Kristo Hesus. Opo, Lord, kailangan ko yan. Kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaan kahit may problema pa rin. Kapayapaan na galing lang sa iyo. Bigyan mo ako ng pusong masunurin. Pusong nagsasabing, "Oo, Lord," kahit masakit.
Pusong marunong maghintay. Pusong marunong sumunod kahit hindi naiintindihan ang plano. Alisin mo ang mga idol sa puso ko, mga bagay o taong nauuna sa iyo. Wasakin mo ang mga ito at ikaw lang ang manahan. Punuin mo ako ng iyong pag-ibig. Punuin mo ako ng iyong katotohanan. Punuin mo ako ng bagong sigla at pananampalataya. Ayokong lumamig. Ayokong mawalan ng gana. Panumbalikin mo ang galak ng kaligtasan ko. Gisingin mo muli ang espiritu kong natulog na. Panginoon, hindi ko kayang baguhin ang sarili ko. Sinubukan ko, pero palagi akong nabibigo. Ngayon, buong puso akong sumusuko. Lahat-lahat, pati yung mga tinatago kong kasalanan, kahinaan at kahihiyan, ibinibigay ko sa iyo. Ikaw na ang bahala, Lord. Hilumin mo ako, baguhin mo ako, gamitin mo ako. At ngayon, buong puso kong sinasabi, ang puso ko ay para kay Hesus Kristo. Ikaw ang tagapagligtas ko. Ikaw ang hari ko. At ikaw ang laging karapat-dapat sa pagsuko ko. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa bagong simula. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen. Kung nakaabot ka sa bahaging ito, ibig sabihin ay hinipo ka ng Panginoon ngayon. Huwag mong hayaang matapos dito lang. Gawin mo ito ngayon. Mag-iwan ng amen sa comments kung nakasabay ka sa panalangin. I-share mo ang video na ito sa isang kaibigan na alam mong kailangan ding marinig ang mensaheng ito. At kung gusto mong tumanggap ng higit pang devotions at panalangin araw-araw, isubscribe ka na para hindi ka mahuli. At kung meron kang pinagdadaanan o gusto mong ipag-pray ka namin, mag-comment ka lang ng prayer request sa baba o i-message kami dahil hindi ka nag-iisa. May komunidad dito na handang manalangin para sa'yo. Pagpalain ka ng Diyos, kaibigan. At tandaan mo, ang puso mong para sa Kanya, hinding-hindi niya kailanman tatalikuran. Hanggang sa susunod, Shalom and God bless you.